Oo. Dito ako sa likod, pauwi. Pauwi na tayo ngayon. Ah, pauwi na pala ako ngayon. Sabi ni Robin, napanood ko sa Facebook. May nag-post. Sabi niya ni Robin, talo na daw sila. Pangangampanya pa lamang, pinutol na yung kanilang ulo. Ah, paano natalo? Tanong ko nga, paano natalo yun? Ah, okay, ako na may tanga sa inyo. Di ba dati kayo magkakampi? Dati magkakampi si Sara at saka si Marcos, kaya nga tumakbo kang senador eh. O, lumusot ka. 30 million plus, ha? Ang inyong nakuhang boto. Kasi mga maka-Duterte kayo. Ako naman, iba. Naiipit sa inyo sa malaking nag-aaway na grupo, na mag-aaway na mataas sa gobyerno. Nag-aaway ang Vice President at President. Ang maiipit ngayon dyan ay yung hindi maka-Marcos at hindi makasara. Katulad ko, hindi ako maka-Marcos, hindi ako makasara. Ha? Maiipit ngayon dyan, pag naglaban yung dalawang yan sa pagka-presidente, at halimbawang nanalo itong si Sara, kawawa yung hindi maki-Marcos. Walang kinampihan sa inyong dalawa kasi ang mangyayari dyan, hindi mo tutulungan yung ano eh, hindi ka tutulong doon sa hingi sa'yo ng tulong kasi sabihin mo, uy, hindi ka naman namin kakampi. Ba't ka namin tutulungan? Doon ka sa binoto mo. Kay Marcos ka, kasi yun ang binoto mo, hindi ako, di ganon. Kasi nanalo nga Sara eh. Yun ang mangyayari. Hindi kami tutulong sa iyo kasi kay Marcos. Ngayon, ang mangyayari naman, pag nanalo naman ito si Marcos, ha? At nahingi ng tulong, halimbawa hihingi ng tulong, sasabihin yan, sasabihin ng mga ni Marcos, sasabihin ng mga alipores ni Marcos, ba't sa akin kahingi ng tulong? Bakit sa amin kahingi ng tulong? Samantalang ikaw ay makisara. Oh. Ha? Eh, kaya yun ang sinasabi kong naiipit ang mga maliliit, mahihirap, at saka yung naiipit yung mga hindi kumampi sa dalawang yan. Kasi yun ang iisipin ng mga yan eh. Kaaway ka namin, kalaban ka namin kasi kumampi ka kay Sara. Oo. Sasabihin ng mga alipores ni Marcos. Ngayon, sasabihin naman ng alipores ni Sara, doon ka kay Marcos kasi yun ang binoto mo. Yan. Yan ang sinasabi ko na pag nag-away ang dalawang yan, kawawa ang maliliit. Maliliit na tao, mga mahihirap na katulad ko. Kaya yun ang sinasabi ko. Dapat, ang mangyari dyan, totoo naman eh, kahit kailan, kayo na. Kayo na ang makisara. Kayo na ang maki-Marcos. Ako hindi.
Kung sinong bubuto doon sa dalawang, kung sinong lalaban doon sa dalawang yan, doon ako bubuto. Pero pag yung dalawang yan, sila yan lang ang naglaban, yung dating magkakampi nag-away na ngayon, ay, wala na muna. Bubuto ako sa senador. Pero ibubuto ko lang, pag tumakbo ng senador, Sotto uli. Pag alam ko na sa inyo, ako pa. Kayo eh, kaya nag-aaway eh. Imbis na umunlad yung ating bansang Pilipinas, hindi, pinag-aawayan nyo pa. Ba't ninyo pag-awayan nyo kung paano ninyo mapaunlad ang bansang Pilipinas? Yun ang pag-usapan ninyo. Ako may tanga sa inyo eh. Yan lahat ng bumoto kay Robin, pero ka oh. Ano pa ngayon nangyari? Yan kasi, palibasa kasi mga Duterte. Kaya naibuto ninyo. Ano kayo ngayon? May nagawa ba? Oh. 30 plus million. Pero ang bigas natin, 50 pesos ang kilo. 55. Merong 40. Pwede na yung 40. Bagay, may nabibili na akong ano, 36. Yan. Salamat sa nagbibinta ng bigas na mura. Ano? Dito lang, hanggang dito lang. Kayo magagalit, habulin niyo ako dito sa Vermosa. Andito ako lagi.